Uy, extra oh.
Hi guys, demolish na tayo.
Hey.
Hi guys.
Ay, washing machine. Di ba sira?
Saan kayo nakalipat? Saan? Lapit lang pala eh. Kalbo na oh.
Hi guys, demolish na tayo. Ayan guys, oh, demolish na tayo. Umpisa ng bakbakan. Ayan, oh. Sira na. Oh, kaway ka muna sa camera. Hi guys, demolish na kami. <laughs> Ayan yung manager namin, oh. Ayan. Nag-order na siya ng ano, Food Panda para lunch namin. Galante yan eh. <laughs>
Tanggalin ko na yung wire muna. Ayan na.
Ito yung gubat sa likod namin, oh. Ayan. Ayan, ayan. Yan yung nakabili ng lupa namin. <laughs> Yan guys, building na yan, oh. Yan yung walang kwentang na yan. Pinaalis kami. Bastos. Pinaalis kami, Pasko. Yung building na to eh, pasabugin ko to eh.
Gago!
Break time, break time. Ayan guys, oh, nahirapan siya. Ako hindi eh. Easy, easy lang.
Paano masabi?
Ayan o. Ayan, ayan po yung mga titibay magbaklas. Kalahati na po kami.
Pwede na! Pwede!
Alagari mo yung puno. Bye-bye, third floor.
Naghihiling mo na, nararamdaman ng mga lasa kaya.
Shot muna kami pagkatapos magbakbak. Ayan o. Merry Christmas!
Pwede mo na itong tambak na kahoy na hinali.
Ayan o, Merry Christmas. Barakbaka ng kahoy. Pampatulog lang.
Sabi pa ni Edmond, ano kasi hindi ako man matambak karon na binayaan niya eh. <laughs> Ano da sa amin ang mga bakbak.
Huling Christmas na namin dito sa Mrr.Track. Mandaluyong.
Huli na talaga?
Oo, huli na to. New Year sa ano na kami, sa condo. <laughs> Binigyan kami ng ano, aqua doon sa ano, 105 floor. Tag-iisa kaming ano, unit. Uy, extra oh. Muntik na. Ayan oh, baklas na lahat. Ah. Kita na yung bituka ng manok mga sir oh. <laughs>
Baka manalo pa yung most funniest video, no?
Ayan na sa master, oh. Desidido talaga siya gumawa ng salad. Tingnan natin kung anong magiging kapalaran nito. Taas, oh.
Akyat siya kahit ano siya dun sa ano niya, sa lubid.
Tali, oo.
Ang paa niya doon niya ilagay para di siya madulas.
Ayan na po siya.
Pag dumula siya, diretso siya sa baba.
Ito po yung mga ano na, mga supporters, oh. Ayan. Ay, naka-record to ha.
Gandaan mo.
Gandaan mo yung drama natin. Walang prank dito ha.
Record mo yung mga babagsakan dyan.
<laughs>
Record mo, wala babagsakan dyan. Oh, abot ka ba dyan?
Ayan na mga sir, oh.
Umakyat ka pa sa taas!
Ayan oh, pasok na pasok na oh.
Hindi abot yun.
Pasok na pasok na yung kalawit. <laughs>
Abot na yung dahon. Yung bunga hindi.
Oh my God, bitin na. Sige, magwawalis na lang tayo. Kunin mo na yung mga palakpa.
Abot nga. Uy, babagsak.
Dito ka sumukat ha, babagsak sila tita doon.
Wala, ang taas. Ayan oh.
Pag pumasok yan sa kwarto, hiramin mo pa yung susi sa guard.
Yan, yan, yan.
Ayan na mga sir, malalaglag na to.
Atak. Ayos. Salad. Salad tayo dyan. Dalawang.
Oh, salo! One down. At nagtagumpay po siya ngayon.
Unang attempt.
Oh, may dada na ano.
Success!
Kaya box ako.
Wala na, wala.
Stop, stop. Butasin mo na para malaman na kung ano, para hindi na ituloy.
Wala palang laman.
Kasi natin.
Buksan mo na isa.
Tubig.
Buksan mo na isa, baka walang laman.
May laman? Ha? Baka makapuno lahat yan.
Pamanyog na.
May laman, kayod na.
<laughs> Kayod na.
Tigas na yan, pangsalad.
Nakabuwag na yung sabaw.
Pangsalad yan.
Op. Na.
Dadaan, uy.
A few moments later.
Huwag kang lalabas dyan, mahulugan ka dyan.
Bukas na gising mo. <laughs>
Yeah.
Oh, may dadaan. Bakit mo na
Yeah.
Sige.
Pasok.
Alam, mahulog! Tatlo agad.
Ayun oh.
O sige, daan na, daan.
Daan na, dadaan kayo.
Balikan natin guys yung mga bahay na giniba dito sa Barangay Barangka Ibaba. Dito sa ano, Mandaluyong. Ito guys, yung itong kalyeng to, ito yung kalye MRR Track. Ayan. Ito yung street na tatamaan ng demolition. Ito, simula dito sa area na to, ito yung mga papaalisin ng mga bahay. Ayan. Ayan. Ito nga pala guys, kalsadang ito, noong panahon, ano to, release to ng tren. Kaya tinawag siyang MRR Track Street kasi ano to, tawag dito, Metro Manila Railways yata ang ibig sabihin, kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Ito guys, oh, ayan. Bali ang nakabili ng lupang ito, yung ano, Aqua Residence. Yan, yan. Yan itong malaking building na yan. Binili nila itong lupa na to kasi siguro may mga itatayo pa silang mga building o kaya ibang ano, commercial ano nila, establishment. Ayan, simula dito, ayan oh, itong kahabaan na tong MRR Track. Ito yung mga tatamaan ng demolition. Ito guys, oh. Yan. Yan, sira-sira na oh. Yan. Yan. Mga nakapadlock na. Ibig sabihin, pag nakapadlock na, clear na yan. Yan, dami nang nakapadlock oh. Ito, nagbabaklas pa lang. Hanggang January 2 yata yung deadline na binigay dito. So yung iba maagang nakaalis kasi hindi na sila nagpasko rito. Nakalipat na sila ng ibang bahay. Ayan oh. Ayan, naghahakot na sila oh. Ito, hindi pa Hindi pa sila nakakabaklas. Siguro maghihintay pa sila ng deadline. Ito, nakaligpit na sila lahat. Oh. Yan, dami oh. Yan. So ayan oh, giba na. Giba-giba na. Yung iba, kinukuha pa nila yung mga kahoy, mga yero, para mapakinabangan pa sa lilipatan nila. Ayan oh, bakbak na lahat siya. Itong kabila, medyo ano pa, naghihintay pa siguro ng deadline. Baka wala pang mahanap na malilipatan. Ito yung tulay ng Estrella Pantaleon Bridge na naitayo pero giniba ulit dahil lalakihan daw. Ito yung tagos ng Mandaluyong tapos Rockwell na tulay. Yan. Yan. Ayan oh, gibang-giba na talaga siya. Yan guys oh, ito yung dyan sa uncle ko yan. Yan. Tapos itong kabila sa tita ko. Dito ako tumira din. Yan oh, gibang-giba na oh. Yung puno lang matitira. Yan oh, dami. Yan, ang dami oh. Ito yung mga kapitbahay namin. Yan. Ito guys, maganda to eh. Yan oh, bato-bato siya. Ganda ng pagkakabaklas. Tinira lang talaga yung bato. Yan. Oh, ngayon guys oh. Tapos itong malaking bahay na to, yan, bato-bato, hindi pa yan kasama. Siguro medyo abutin pa sila ng 2 taon dyan. Hanggang dito. Yan, hanggang dyan ang kasama sa demolition. Yan. Yan. Ito yung kahabaan ng Mrr.Track Street, Barangka Ibaba. Tapos yung dulo nito, yung ilog na to, tagos nito, Barangka Itaas naman, Mrr.Track pa rin. Ayan oh.
Yan, tagos ng Ilog Pasig to. MRR track pa rin to. Yan, ito. Ito hindi guys kasama to. Itong mga ano dito, bahay dito. Ewan ko kung ano pang plano dito. Pero sabi nila, mapapaalis din daw itong mga to. Pero hindi pa ngayon. Hindi pa sabay-sabay. Ayan. Itong binabaybay natin, MRR track pa rin to. Barangka Ibaba. Ayan. Ito yung tawiran naman ng ito Mandaluyong. Tapos doon Makati na yan. Papuntang Rockwell. Yan o, JP Rizal yan. JP Rizal Avenue. Kaya yung mga nagwo-work na malapit sa Rockwell, dito sila dumadaan. Itong tawiran na ito. Ayan. Yan doon. Yan yung Rockwell na yan dyan. Papunta dyan. Tapos doon, papuntang Guadalupe Tulay. Pag dinire-diretso natin to guys, doon ka tatago sa ano, Guadalupe Bridge, yan o, yung Guadalupe na tinatawag na tulay. Papuntang ano, Robinson Forum, tatawid ka lang. Ito guys. Ito yung hangganan ng Barangka Ibaba, MRR Track Street. Yan. Doon, Barangka Itaas na. Pero MRR Track pa rin. Ayan o. MRR Track. Tapos ito, P-Cross na to. Papunta na to ng Boni. Ayan.